Ako po ay senior citizen na, walang trabaho, walang kahit ano. Pinalayas po ako ng asawa ng anak ko. Ang anak ko po ay nasa abroad. Hindi ko po alam ang gagawin ko. Nakikituloy lang po ako kahit kanino. Paano po ba ang dapat kong gawin? Sino po ang mas may karapatan? Ako po ba o yung asawa niya? Mm-hmm. Gandang tanong. Sige, alamin natin ang sagot. At upang sagutin po ang katanungang legal na yan, nandito po ang ating guest lawyer for today. Walang iba kundi ang mahusay na abogadong si Attorney Vincent Paul Talao ng M C G I Law Center. Attorney Talao, good afternoon. This is Attorney Dot with, of course, Manuel Recuenco.
Hello, Attorney Dot.
Yes po. Hindi namin kayo makita ngayon.
And uh, Manuel, uh, magandang hapon po. Magandang hapon po sa lahat ng uh, mga
Yes, attorney.
Okay.
nanonood ngayong hapon.
Go ahead, attorney.
Ayan. Ayan. O, sige, thank you, Manuel. Attorney Talao, ano po ang sasagot po natin dito po sa uh, nanay? Uh, anong bang tawag sa ganyan?
Biyenan.
Uh, the mother-in-law, no? The mother-in-law, because the, the, the daughter-in-law made her leave the house of the son.
Mother-in-law. Mm-hmm.
Okay? At ngayon po, eh, hindi na po niya alam kung saan siya pupunta, nakikitira lang siya kung kani-kanino. And ang question niya is, sino ba ang mas may karapatan? Go ahead po, Attorney Talao.
Uh, yes, Attorney Dot, ano, uh, uh, unlike kasi sa ibang bansa, ano, yung mga mga senior sila doon, uh, may mga laws, ano, which which uh, uh, are being enacted uh, to protect, ano, yung rights ng mga uh, senior citizens, and even they provide for uh, uh, criminal, may mga penal laws din uh, to prevent, ano. Yan nga po yung magandang isulong din, ano, katulad nung sa situation natin. Uh, sana ma meron pong mga legislations na magpapasa na uh, para maiwasan naman, ano, just like yung yung Attorney Dot, ano, yung violence against women and child, siguro pwede din sigurong magkaroon, ano, by analogy dun sa matatanda.
Mm-hmm.
Kasi uh, at the moment, Attorney Dot, sa mer- although the, the Civil Code, ano, provides for uh, filial support under the Family Code, uh, yung Article one ninety-five, kasi kung papipiliin tayo between yung uh, asawa, ano, saka yung magulang, Uh, meron merong mas ma, mas priority ano yung in the order of hierarchy for support, ano, yung obligation to provide support, mas nang, mas ano po priority po yung support sa asawa, ano, <laughs> as, as
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
compared doon sa ano sa tatay or uh, meron po tayong sinusunod ano diyan sa family code. Nevertheless, ano, there there are many factors which come into play. Kasama po diyan yung uh, yung pong needs, ano, ano yung capacity na mag-provide ng support nung uh, hinihingan ng support. At uh, uh, well, yun nga, uh, kasi meron nga tayong uunahin, ano, ano ba yung bang asawa o yung magulang? Ano, uh, so titignan po natin yun, Attorney Dot, titimbangin natin, ano, pero yung para uh, para po kasi sa ganyang senaryo, nandoon po sa abroad, ano, yung pong kanyang anak, at anang dyan lang, eh, naiwan lamang eh, yung asawa ng anak niya.
Mhm.
Ang ang best pong approach diyan is mag, mag voluntary po, ano, na yung pong anak abroad ang mag-decide na wag pong gawin ng asawa niya, Attorney Dot. Otherwise, uh, uh, pa, paano naman po magrereklamo yung yung lola, ano, yung yung nanay nung uh, matanda na, na
Yes.
Laki.
senior citizen, eh Eh, yun pong dumulog lamang sa abogado, siguro mahirapan din po siya.
Mhm.
Ano? Although meron naman tayong mga uh, public services like the Public Attorney's Office, siguro mas maganda po uh, voluntarily, ano, yung pong anak na lang ang, ang uh, on his own, i-convince po yung asawa na wag naman gawin po yun. Kasi kahit biyenan po yan nung asawa, nung anak, eh, matanda din po yan, dapat din po siguro uh, bigyan din po ng lugar, especially kung papalayasin mo, wala naman mapupuntahan, ay kawawa naman, Attorney Dot.
Mhm. Yun.
Oo nga. Alam mo, ang hirap, no? Ang hirap ng kalagayan nitong ating nagpadala ng message sa atin. But yun na nga, uh, ako, tama si Attorney Talaw eh. Ang solusyon dyan nandun sa anak. Kasi mukhang itong daughter-in-law eh, wala nang pag-asa.
Mhm.
At eh, kung maaari nga, eh, kung meron naman siyang uh, sapat na income, siguro ihiwalay na rin niya kasi baka hindi rin sila mag, na, nagkakasundo. Pero kung wala namang choice at magkasama talaga dapat sila dahil <clears throat> wala nang ibang lugar, eh, kailangan din mapagsabihan din siguro si daughter-in-law. <laughs> Diba?
Opo, na ikinagigigil ni Attorney Dot.
Eh, Manuel, what do you think?
<chuckles> Na ikinagigigil mo, Attorney Dot.
Oo.
Kasi nga, ako naman, para sa akin, kung mahal mo talaga yung husband mo, eh, dapat lang na may utang na loob ka rin sa magulang ng husband mo dahil hindi yan makakapag-provide ng kung anong meron kayo kung hindi yan pinag-aral yung asawa mo ng mga magulang niya.
Oo, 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 oo. Yes.
So, uh, dapat sana naturuan na ng kabutihan itong asawang ito para uh, tumino.
Correct, correct. Correct.
Oo. So ako, Attorney Talaw, ewan ko kung nakarinig ka na nitong gantong kaso. Kaya warningan din natin, ano, yung mga magulang, no? Yung iba kasing mga magulang, ah, habang buhay pa sila, binibigay na nila yung property nila dun sa anak.
Yes.
So merong mga cases, ah, Manuel, eto kung nabasa mo na, mga Supreme Court cases pa yan.
Hmm.
Binigay ang property sa anak, sa lalaki.
Sana. Mm.
Namatay ang lalaki.
Mhm.
Eh paano? Sino ang heir? Sino na ang heir? Ang heir na yung wife. Oh, ano nangyari?
Ah, okey.
Yung wife, pinapaalis na yung mother-in-law. Kaya ako, sinasabihan ko yung mga kaibigan ko, huwag niyong gagawin yan.
Naku naman.
Huwag niyong, kasi hindi ninyo alam kung ano mangyayari kapag may nangyari dun sa anak ninyo. Ah, attorney, ano pa ang pwede po ninyong i-advise sa mga ganitong situation?
Yun.
Go ahead po, attorney.
Ah, yun po kasi talaga pangunahin dyan, Attorney Dot. Alam mo naman, ng, ah, pag ikaw ay nag-asawa, sabi nga nila, marry her, ah, you, you, parang you, you also marry the mother. <laughs> Parang ganun. Kaya pakisamahan niyo din po
Mm.
Mm-mm-mm-mm-mm-mm.
ano, yung, uh, yung biyenan ninyo, yung in-laws ninyo. Kasi pwedeng mangyari yan. Imagine, naiwan lang po ano, yung, uh, yung asawa and then yung, yung anak nasa abroad. Talagang mahirap na situation yon. Nevertheless, uh, hindi naman po mawawalan ano, ng legal remedies. Yun lang nga, eh, civil action for support po yan. At medyo mahirap pong ano yan.
Mm-mm.
Uh, mahirap pong hingin, especially, uh, ano po, matanda na po, ano.
Mm-mm.
And uh, pangunahin talaga yung basic needs.
Mm-mm.
Kailangan ng shelter, ano, kailangan ng food.
Yes.
So, uh, yun po.
Mm-mm.
Eh, doon naman sa mga ano, sa mga do, doon sa mga in-laws, dapat tayo maging magalang din po sa in-laws, ano?
Yes.
Kasi yun nga, parang
Tama.
Mm-mm.
second ano mo yan, eh, second parent mo yan eh.
Mm-mm.
Attorney Dot.
Yes. So, yes. So, so ako naman, kung nakikinig yung si lalaki, yung anak, no? Aba, eh, I think meron ka ring obligation sa magulang mo na suportahan.
Right.
Kasi, ay, i- nung bata ka, ikaw naman ang sinuportahan niya. Pinaaral ka. Kaya ka nga nakapag-abroad, sabi nga ni Manuel, eh dahil din sa pagpapaaral sa'yo ng iyong magulang. This is the time to uh, return.
Payback. Mm.
Payback, yes. Payback time.
Yeah.
Alagaan mo naman yung magulang mo. Ngayon, kung nakikinig naman itong si mother-in-law at kayo ay nakatira sa Quezon City, o kami, swerte kami sa Quezon City, si Mayor Joy Belmonte, meron siya mga project for abandoned uh, senior citizens. So I hope kung saan man kayo, oo, kung, may, kung saan man kayo ng municipality or city na nakatira, hopefully meron din pong ganyan sa inyong lugar.
Hmm. Yes.
So at this point, we would like to thank already, ang bilis naman, no? Uh, ang ating napakahusay na abogado, walang iba po kundi si Attorney Vincent Paul Talao. Thank you so much, Attorney Talao. Attorney Talao, of course, is
Maraming sa
Yes, uh, thank you.
from the M C G I Law Center.
Yes po, magandang hapon po mula sa M C J Law Center.
Yes.
Thank you for the invitation, Attorney Dot and Manuel. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Salamat, Attorney Talaw.
Thank you so much. And Manuel?
Magandang hapon po. Yes, Attorney Dot, uh, maraming salamat sa mga maraming salamat sa mga nag uh, nag-reenacted ng ating katanungan, si ang uh, M C J I Panay Island Production Team.
Go ahead. Sino pagpapasalamatan?
Maraming salamat po sa napakahusay ng production na yan.